Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na mga sa babae ito, Santi Francis.
Mamaya.
Kaya ti ay oh ay sakit kaya ketuana.
Sa akin po kasi kay ano eh, hindi makapasok sa akin. Doon po kay asawa ni Paul Pinapan.
Una. Cheng, doon ka Cheng kay tita.
Kaya nakausap. Ay, salita sa akin, di doon
Doon ka, doon kayo kay tita sa loob, doon kayo sa loob.
Ano po nararamdaman niyo po?
Ay, kay hindi ka maano siguro ako nalalabanan ko.
Wag na yung dirty.
Ano, ano, ano lang ako.
Wag dirty.
Nangangat.
Wala.
Nangangati.
Pagkain.
Ano pa po? Yun lang.
Pagkain.
O yun.
May sakit ako po, alam, alam ko na.
Ako sa loob din, hindi sa kalbo.
Ah.
Bawal bata dito. Oh.
Ay, ganun?
Ah, ah, ba't kanya dito kayo?
Bawal pala. Dito kami sa dulo pa.
Pamu na Bernard?
Hmm.
Huwag ka na dito, te.
Uminom ka ng gamot, ate.
Sino ba yung asawa ni ano?
Mahaba lang pa itong konti.
Si Polikaw?
Mm.
Bakit?
Dodi, dito ka di.
Ay.
Sige, tinaw natin.
Di kaya kambali ma, pag-inom niya nila mo po na?
Kailan ka pa uminom ng gamot?
Iya.
Kanina lang.
Ay, mabilis na para ko na.
Ay, hindi pa ng mga nagdaang araw. Yung kumbaga, nagpa-doktor ka na.
Para ko na mapaloob.
Ah, ano lang nasa sa akin, vitamins at saka
Wani sa na
May sakit sa puso.
wala.
ko tanaw sa
Tingnan ko pa, tinan niyo. Dito, yan mo sa paa.
Yung
Paa dito.
Ay, isang pa mo, te.
isa pa ko dito?
Oo.
Ay.
Tanggalin niyo. Ito, sakit doktor to. Tingnan niyo po kung anong sakit, no? Pikit.
Ano sa tayo numali?
Masakit.
Oo.
Dami sumasakit.
Mm.
Umulat. Ito po laman lupa, mga engkanto. Ito po ha. Ito yung sakit doktor. Ito mga engkanto. Pikit.
Kuan niya ini ta ini bungat kapin.
Nantapag pinabunga sa niya ko tayo ninanako mo.
Sakit?
Oo.
Okay. Ito po. Palipadangin, barang, kulam. Pikit.
Kay kinain ko lang sa
Sakit. Sige, ganito. Ito gawin natin. Hindi mo makapasok sa'yo. Ang gagawin niyo po, dalawang kamay, aalisin niyo yung ganun. Pag ganun, ganun lang. Pa, apo, apo.
Ah, pa ganun lang.
Ito, ito ang ipang iipit ko sa'yo, kapanban lang.
Mm.
Lambot, di ba?
Mm.
So, hindi mo makapasok sa'yo, eh, ang gagawin mo, alisin mo na lang. Ang mahalaga, matanggal po yung kati-kati niya, no?
Mm.
Manalig sa Panginoon at sa dakilang mahal. Sige po, lagay lang dito. Ready na po.
Sana
Mm.
Huwag po mumulat hanggat di ko sinasabi, no?
labihin na sa Nahin ay titahi ano?
Pwede mamaya bigyan mo sila nung ano, para mapanood nila yung video. Yan. Sige po.
Wani tambo na ano ko ni
Saint Verbum Carpactum is designum Crosses de enemies nostres liberanos noster.
Yato hilang.
Enemini Patris Spiritus Sancte.
Ay, yato talaga ako kasi ikaw.
Amen. Puh!
Ay,
Kung sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Bang kumana yun, talagang kako makaya man ko.
Diyos ng lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pasok. Puh! Dalawang kamay, alisin mo. Sige, pababa.
Awan
Pababa.
may ipatawa.
Sige pa. Idikit nyo po, idikit nyo. Pag ganun. Sige, sige.
Ang
Puh! Sige pa, sige pa. Tubig ah. Tsaka yung inumin niya, one point five.
Wala.
Nagdala ba sila?
Wala pa. Ito mo na Pel.
Sige pa.
Ito. Yun lang mas ng
Puh! Minute? Uminit? Hindi? Sakit lang.
Sakit lang po.
Oh, sige. Alisin nyo. Alisin nyo. Sige.
Kun mo na itakasisong
Puh!
Ay!
Ano daw? Okay.
Lupay.
Sige, sige.
Kanya palengke.
Nagamit ko si ano mo, misis mo kanina. Bali, ang mangyari, siya yung medium nyo.
Nya.
Pagka kumalat na yung gamutan nyo rito, pagka inutos ng bantay mo, siya siyang gamitin, siyang gagamitin mo.
Ya, makukuyatan na pay.
Na? Puh! Kunti pa po, kunti na lang, kunti na lang.
Ah, kay eh, mag-ano ya, mag-substitute minhan.
Maambon. Aywan. Maambon, ang lakas.
Takon la.
Ay na, ikaw na lang sasama na.
O, kunti na lang po ate, kunti na lang.
Gaya din ko nagkakasan ko ninyo.
Kunti na lang po nakikita ko.
Kaya sa ni ina, paruta na kami Kaya masakit sa kawanan kami, kaya makapailawa pa niya may
Bawal din ako, te. Magpaalam din ako.
Puh!
nagmakasawa ni ina.
Sige pa.
Kapailawa na uwan.
Wa ka nga nagkaano tayo kumain ng pagpalagay.
Manalangin tayo sa mga oras na to na naway mapagaling po kayo ng ating dakilang Ama at ng ating Panginoon kong Jesus.
Kukuta ko
Ano po, te?
Oh.
Kahit hindi ko naririnig, sa sarili lang. Sa kanya yan?
Aba.
Okay. Amatam.
Sino yun? Hindi. Hindi kaya Kaya, ewan ko po. Hindi po ba siya bibigyan?
O, sandal na po.
Yung gift niya kay ate po.
Sandal. Sa huwag mong mulat.
Hindi mo.
Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na mapagaling po ang babaeng ito.
Yan yata eh.
San Imperatriz, Akmet, Atal.
Pero sa talaga, maaang labya. Pamapagod ang bumbong ng sila. Apo,
Mulat na po.
Kutong Duterte.
Ubusin niyo po ah. Muli ako si Apo Chalyn. Magandang hapon.